Umakyat na po sa mahigit tatlong daan ang bilang ng mga mangingisdang nawala dahil sa pananalasa ng Bagyong Pablo.
Pumalaot sila mula sa General Santos City bago pa tumama ang bagyo. Hingi tayo ng detalye kay Jennifer Solis ng G M A Gensan. Jennifer.
Mark, Maki, mahigit tatlong daang mangingisda mula dito sa General Santos City ang idineklarang nawawala ng Philippine Coast Guard. Ayon sa Coast Guard, may mga nakumpirmang namatay na mangingisda. Nakalagak ang mga labi nila sa Baculin Bay, sa Baganga, Davao Oriental. Pero sa ngayon, wala pa tayong insaktong bilang ng mga namatay na mangingisda. Pumalaot daw ang mga mangingisdang ito sakay ng nasa tatlumpung fishing vessel nung bago pa man manalasa ang Bagyong Pablo. Huli silang makita sa Mati, Davao Oriental. Nauna nang na-rescue ang tatlong mangingisda. Nagpapagaling sila ngayon sa General Santos City Hospital. May natanggap din tayong report na may labing tatlo pang mangingisdang na-rescue ng isang fishing vessel. Inaasahang darating sila dito sa Gensan mamayang gabi. Yan muna ang latest mula dito sa General Santos City. Jennifer Solis, Nagbabalita, Pilipinas.